Ang susunod na love team.
Ang next partner ng Team MAYWARD!
Sa mga espesyal sa love team na to, sila pa lang yung nakagawa ng kanta na nasa loob sila.
Na sarili nilang kanta.
Oo, nakagawa ng sarili. Tanungin natin si Maymay, sino ang inspirasyon mo sa paggawa ng kanta na yun?
Kung sino po yung kamukha niya.
Sino ang kamukha?
Ang tatay ko.
Tatay niya.
Sa totoong buhay ba, mag-best friend talaga kayo?
Yun po.
Tinatago ni Maymay yung kilig.
Wala.
Hindi kayang kontrolin. Magaling magtago ang ating ano, ha?
Oo, si Maymay, may pagkakataon na ba na kinilig ka kay Edward?
Pag ano, pag... <laughs> Hindi po, saglit lang, hindi pa ako tapos.
Pamilya!
Nasaan niyo ako?
Oo.
Ano, example, hindi example, magkanta kayo.
Best nag-blush ka.
Oo.
O magkanta kayo, siyempre, i-feel mo, nakikiligin ka. Kaya, yun, parang pinifeel ko na siya yung boyfriend ko, gano'n.
Kikiligin. Pinifeel lang.
Ay, pinil.
Pinifeel pa lang.
Yun naman talaga
Pero
Feel
ang tama.
pag pinifeel ba, pwede bang umusad pa yan?
lang. Po.
Pag pinifeel mo.
Hindi ko po alam, sir.
Naku, hindi niya masagot, ha?
Hindi ko po alam.
Ito naman si Edward.
Si Edward naman, how is it feel like working with Maymay?
Emotionally, it's always very happy. Siyempre, you're always laughing. But you ask me how does it feel?
Mm-hmm.
Maymay always hits me, so it feels wonderful. Pero ganun.
Wow.
Oh.
At madalas daw sila mag-prank sa isa't isa, no?
Oo, si Edward, oo.
Gumawa ng mga prank.
Yeah.
Oh, ako?
Yun ba yung lambingan nyo?
Only me?
Yun ba yung, oh, yun ba yung lambingan nyo?
Ayun ba yung lambingan nyo?
Hindi, parang char-char ba, kaibigan?
Yun, yung mga prank?
<laughs> Mana!
Kaibigan.
God.
Kaibigan. Maraming maraming salamat, MAYWARD, ha?
Thank you.
Thank you, thank you so much. Ako, abangan natin ang movie niyo.